Hello mga baby boy, sabihin niyo sa akin na wala na akong asim ngayon. Siguro naman makikita niyo to ngayon, nakikita niyo to. Sige, umayos kayo ha. May asim ako at sobrang asim pa ako. Tapos sasabihin niyo sa akin, wala akong asim ha. Pwes, ngayon kayo magsalita sa akin na wala akong asim ngayon. Sige nga, umayos kayo ha. Umayos kayo ha. May asim pa ako. Tingnan niyo. At labis-labis pang asim ko. Sobrang asim ko ha. Baka akala niyo ha, sobra-sobra itong pagkaasim ko. Mga baby boy, akala nyo, ha? Sasabihin niyo, wala na akong asim si Marimaw. May asim pa si Marimaw at wala kang magagawa. Dahil talagang kaasim-asim ako. O, tingnan mo ha? Umayos kayo ha. Sasabihin niyo, wala na akong asim. Sobra pa ang pagkaasim ko. Kaya wala kayong magagawa. So, ngayon, magsalita kayo. Sabihin niyo sa akin, umayos kayo ha. May asim pa ako. Sobra pang asim ko. Labis-labis pa ang pagkaasim ko. Tingnan niyo naman ang asim ko ha. Sobra ng asim ko sa ito.